Yo, what's up guys? Gawa ng duyan guys. Overtime tayo guys. Overtime tayo ngayon guys. Gawa ng duyan. Order kami guys. Ayan. Mano-mano lang to guys.
Ayan na mga idol, finished product na ang ating duyan. PM lang sa mag-order. Yo, what's up guys? Ito na, kinuha na yung order kong ginawa na duyan. Yan. Satisfied daw siya. Ano masasabi mo, sir?
Matibay, matibay. Maganda. Oh, parang ano ba? May libreng massage ba sa likod?
Yan.
Okay.